Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat, no? Nandito kami ngayon guys sa Haraj na naman, mamimi, mag, uh, ano, magagala dito, maghahanap ng mga murang gulay. Kasama ko yung mga kasamahan kong Pilipino. Uh, medyo mainit ngayong umaga. Yan, oh. Medyo mainit guys, no? Yan mga kasamahan ko, si Kasablay, si Teddy. Yan ko muna ang harap guys. Ito po ang harap niya. Daming tao dito. Kasi Friday, araw ng pamimili. Araw ng pamimili ngayon, kaya ang daming tao dito guys. Klase-klase. Klase-klase namimili. Daming sasakyan dito na ano, nag uh, pumupunta rin, kaya nga sobrang sobrang ano, sobrang sikip dito ang mga sasakyan kasi daming nagpa-parking sa tabi-tabi ng daan guys. Ayan oh. Ano yan? Ang daming nagpa-parking guys no. Kita nyo naman, ang daming mga ano, ang daming mga sasakyan. Yung ano, mga sasakyan. Magmas tayo kasi napakaraming tao guys. O, tingnan nyo guys, ipasilip ko sa inyo yan oh. Yan, daming tao. Dito muna ako sa kabila. Delikadong, delikadong motor dito guys kasi ano. Tingnan nyo. Mga jacket. Mga, ito guys, mga ano, mga mga okay-okay. Yan, mga gulay. Ang daming tao. Diba, ang daming tao guys. Nandito na tayo sa, oy, ang laki ng mga ano, cauliflower.
ভাই কপি কত?
four real kilo daw. Ang daming tao guys, ang daming tao.
So yan lang muna guys, magandang buhay. Mag-ano muna tayo kasi ang daming tao guys, no? Tingnan nyo. Ang daming tao. Bye-bye muna.